Ha?
Clark.
Clark! Ayun, oh. Baka makagat tayo niya. <laughs> Ang laki. Muntikan ko na. Oh. Ang galing. Parang si Harabas din to, ah. So, iniimbitahan natin si Harabas, no, na bumisita dito sa Barangay Maculbo, Mamburao, Occidental Mindoro para makasama tong mga batang to sa panguhuli ng alimango, hipon, yan oh, laki. Oh, ganun lang pala pagtatali, no? Yan. Yun, meron ulit na huli, ano? Isang sundot lang, so dalawang hipon agad na nahuli. Tingnan natin. Yun, oh. So, ito na yung mga sugpo at hipon, ano? Yan. So, madami yan. Kung hindi raw umulan, eh mas marami pang mauhuli.
Ah.
Harabas boy number two.
Clark po.
Clyde.
Clark po, Francisco. Clark.
Okay. Ano naman ang ginagawa mo sa pangingilaw?
Ano po, nagsushow lang din.
Nag?
Same lang po yung kanya.
Parehas din. Pana, uh, sigpaw, ng alimango, hipon.
Ah. Lima.
Yan. So merong tatlong kasama tayo na nanguhuli talaga, nangingilaw dito.
So, ang daming huli.
So kada isa sa kanila may mga huli na. Yung isa natin kasama, nakita natin yung bagong huli. Yung ibang huli nila nandoon na sa, sa lalagyan kanina, nakita natin mga alimango. So itong mga kasama natin na iba pa, tignan natin kung ano yung mga huli nila. So dito sa area na to, marami ding nahuhuli. Kaya nangingilaw din yung ating kasama. Yan.
Ayun, ano?
Wala.
Okay. Dito na. Clark po.
Ha?
Clark.
Clyde. Oh, ito yung huli ni Clyde, oh. Tingnan natin. Yun. Wow. Dami. Ano to? Alimango, lalaki, tsaka hipon. Tignan natin, ha.
May ano po, baka malipit.
Ah, matusok. Ay, oo nga pala. <laughs> Muntikan ko nang hawakan. <laughs> Ayan, oh. Tapos dito sa net mo, meron din.
Ah, ah.
Yan, tignan natin. Ayun. Yan na. Yun. Laki. <laughs> Oh, huliin mo. Hindi ako marunong yan. <laughs> Sige, hawakan mo. Yan. Ayan, oh, ang laki ng alimango. Tama lang ang size niya. Siguro medium size to. Nahuli natin, ano. Nahuli ni Clyde ba?
Clark po.
Ha?
Clark.
Clark! Ayun, oh. Baka makagat tayo niya. <laughs> Ang laki. Muntikan ko nang hawakan. So, yan. Okay.
Siya, oh.
Meron nakita rito si ano, no.
Kailangan nakikita mo siya, oh. Yan.
Hmm.
Yan. Ay, dakmain yan.
Sige nga.
Kaya?
Makakawala yan. At,
Hindi, dahan-dahan lang.
Oh, dahan-dahan lang daw kakapain.
Ganon.
sige, sige nga. Testingan natin, ha.
Tignan natin si Gerald Anderson kung paano dumakma.
Malit lang naman to, eh. Anong pagdakma, sir, ganyan.
Ganon. Ganon.
Tapos ganunin.
Ah.
Kaya tignan natin si Gerald Anderson.
Ano?
Ayun, ayun.
Yeah! Kalit naman. <laughs> Sa iba lang talaga magaling.
Nakawala. <laughs> So nakawala yung huli nila.
Ayun o.
Ito yung huli ni Clark.
Laki.
Wow! Ang dami.
Kaya natin ito dyan.
Lumalakad pa. Yun na, pinagsama na yung mga huli. Okay. Malawak itong fish pond na to na uh, iniilawan natin. So, ang dami niyang huli, no? Ang daming laman ng fish pond na to. Ang lalaki ng hipon, saka ng mga alimango. Kaya nagbota rin tayo dahil delikado, may mga talaba at anong mga suso na narito sa fish pond na to na maaaring makasugat sa talampakan natin, kaya nakabota tayo. Yan, merong sugpo na nakita, no? Tingnan natin kung mahuhuli. Sugpo daw eh.
Ayan, okay.
Yun. Huli ba?
Apo.
Yun, nahuli ni Clark. Tignan natin, no, kung gaano kalaki ang sugpo na yan. Sugpo daw eh.
Ayun, ayun.
Mukhang inalat pa yata.
Ito.
Yun, nahuli nga.
Okay lang sir, ipagsama.
Yun oh, laki. Okay. So meron pa laman niya sa kabila. Tingnan natin. Uy, sige muna. Yan oh, yan yung huli. No, doon sa kabilang kasama natin. Malalaking hipon.
Isasama na. Isasama na.
So pinagsama na rito. Yun.
Oh, ito ang dala mo sir. Ako magdala na lang ng
Okay. Oops. Pumipitik-pitik pa. May nahuli ka kuya dyan?
Isa lang po eh.
Anong huli mo?
Alimango po, tsaka.
Tingnan niya, ang gaano kalaki ang alimango. Wow, ang laki. Naputol yung ano.
Oh, sumipit sa tsinelas eh.
Sumipit sa tsinelas kaya naputol yung kanyang sipit.
Sipit.
No, ayan, laki oh. Ayan. Kaya lang medyo umuulan na ngayon. Umuulan na siya kaya kailangan naming umahon.
Maalo na po.
Medyo malakas ang ulan na.
Maalo na.
Pero medyo marami-rami na rin yata ang huli, ano. Ayan, umahon na yung grupo natin. Dahil medyo malakas na yung ulan. Pero yung iba natin kasama naiwan pa doon. Pero paahon na rin sila. So, pagka umuulan siya, medyo magalaw ang tubig.
Yan ginaga. Oo, oh, parang ganun din po. Pagka mahangin, magalaw din.
Maalon,
Oh.
Anong tawag dito sir?
kaya wala masyado.
Umang po yan, Max, sir.
Ah, ito yung pinapampain sa ano?
Oo, oh, sa mga kawil-kawil.
Sa kawil din.
Oo po.
Umang, kinakain din siya sa kawil.
Umang.
Nangangagat ito sir?
Oh, hindi naman po.
Hindi nangangagat, awa.
Matalas lang yung ano niya.
Ilawan mo nga, Clark, Mark. Yan. So ito yung huli kanina, no? So mga kalahating oras lang sila, kami, nangilaw. At umulan na kaya umahon na kami. Pero ito yung mga huli niya. Ito pa, oh. Yan, sasali na siya dito.
Para ba?
Yan, sinali na siya rito yung mga huli. Daming alimango, lalaki oh. Gumagalaw pa, tsaka sugpo, hipon.
Hmm.
So meron pa isa doon, iahon din ba yon? Yan na ba yon?
Yan na, yan na yung sir, yan.
Wala na po na ilagay na.
Ay, ito na lahat? Okay.
Meron pa po sa kanila.
So meron pa doon sa mga kasama natin sa kabila. Pagdating nila, titignan natin yung ilalagay nila rito para makita natin kung ilan talaga yung mga nahuli o nailawan natin ngayong gabi dito sa farm ni Ate Claudette. Okay. Yan, ito na yung iba nating mga kasama. O, tignan natin kung ano yung huli nila. Ay! Umakyat! <laughs> Umakyat! Grabe. May huli kayo?
Wala pa, wala na huli.
Ah, ito na lahat.
Hmm.
So, nandito na pala lahat yung huli. Ano? Ito, oh. Ayan. Ito. Ayun. So, sa kalahating oras na pangingilaw, ito lahat yung nahuli.
Lalakad tayo.
So, ilang alimango to? Isa, dalawa, tatlo, anim, no?
Hmm.
Anim na alimango, tsaka medyo marami-raming hipon sugpo. No, delikado, baka masipit tayo. Sila mismo nagsisipitan eh. O, yan, oh. Sila mismo nagsisipitan, oh. Yeah. Okay, tapos na yung pangingilaw ngayong gabi. Tama ba, Clark?
Oo. Ah.
So, sa susunod na araw ulit, mangingilaw.
Oo, pagka ano.
Medyo maswerte lang tayo ngayon kasi natsyempohan natin na ngayon yung kanilang schedule para mangilaw dito sa fish pond na to. Okay, ang lalaki. Ayan, oh. Wow. Dahil tumila na ang ulan, ano, so bitin pa yung grupo.
Baka sakali madagdagan.
Yun, baka sakali madagdagan daw kasi kalahating oras pa lang nakakapangilaw. So, tumila ang ulan, kaya babalik ulit doon sa bandang dulo naman para makapangilaw. Ayan. Itatago muna yung mga nahuli. Ayan, sinasandok siya. Kahit wala pa sa kawali, sinasandok na. Dami, oh.
Lagyan mo ng dahon.
Okay. Tapos ito yung sugpo niya. Lalaki din, oh. Ayan.
Nag-aaway pagka ano eh.
Yan, kailangan daw lagyan ng dahon para hindi sila mag-away. Kasi pag nag-aaway, natatanggal yung sipit. Tama ba?
Hmm. Opo.
Ayan.
Kaya sisip
Kaya nilagyan ng dahon para hindi sila mag-away.
Ganun pala yun.
Bago nilagyan ng takip, pero yung takip meron siyang butas kung makita niyo sa gitna.
Kala nila.
Ayan.
Para bang kala siguro nila nahawakan sila.
Okay.
Kaya
Oo.
Then yung sugpo naman, yun na, oh. Pinasali na dun.
Okay.
Sugpo. Ito ang sugpo.
Yun, sugpo, laki.
Ganito.
So yung med, yung maliit-liit, tignan nyo yung hipon nila, oh, pero ang laki-laki niya na, oh.
Ito po ang hi-, ito po ang hipon.
Mas malaki pa talaga sa daliri ni Clark, oh. Yan.
Ayan, hipon ito. Ito, sugpo rin. Ito, maliit na yan.
As okay sa kulay pala nag, uh, ano yun.
Ah, medyo maitim mo yan.
So kulay pala ang tinitignan para malaman kung sugpo siya o hipon.
Hmm. Ayan, magkaiba yan.
So yung sugpo, ito daw yung maitim.
Ah, po.
Yung medyo maputi-puti, yun yung hipon.
Hipon.
So ganun pala ang pagtingin doon. Kahit medyo maliit siya, basta maitim, sugpo siya.
Med, ah, ah.
Okay, may natutunan tayo doon. Yun na, oh, dami. Okay. Ito yung natanggal na sipit, oh, ng alimango. Okay. Go. Okay. Balik na ulit ang grupo sa pangingilaw dahil wala nang ulan para makadagdag pa, makarami, dahil kalahating oras lang nakapangilaw, no?
Wala mahuli.
So
Wala.
Wala.
walang huli yung kanila. Anong tawag diyan, boss?
Ano po? Panak.
Panak.
Pwede rin yung bubo.
So may panak sila.
Yan, meron din po yan.
Ito, naangat na rin to. Naangat na to.
Hindi po.
Ako na baka mag, ako na magangat.
O yun, oh. Oh, so iangat na raw ni Gerald Anderson.
Meron. Gagalaw eh.
Hindi. Hindi, angat nyo lang. Hindi mo malalaglag yan. Kung meron.
So tingnan natin kung may laman yung panak nila. Ayun, meron niya.
Wala. Umang.
<laughs> Umang. So wala rin siyang laman. So balik natin para paghugot ulit sa susunod na mga araw, eh meron ng laman. So dito naman tayo sa kabilang bahagi ng kanilang fish pond rito. Meron pa palang kabila, ano, na kung saan nangingilaw ang grupo. So ito yung bababaan pa ulit, ano. Another fish pond pala ulit ito. Hindi lang yung pinakita ko kan- sa inyo kanina doon. So dito ay bababa ulit.
Sige sir, kami na pong bahala. Okay, kami na sir. Sige sir. Ah.
So marami raw hipon <laughs> silang nahuhuli. Lumulutang-lutang lang daw yung mga hipon na nahuhuli. <laughs> So sundan natin, tignan natin. Yun. Yun, meron ulit nahuli, ano. Isang sundot lang. So dalawang hipon agad na nahuli. Tingnan natin. Yun, oh. Okay. So dito meron din, oh. Yan, hipon niya. So hindi ganun kalalaki sa sugpo kanina at saka doon sa kabila, pero tama lang yung size niya. Yung mga nahuhuli pala nating hipon tsaka alimango dito, hindi talaga sila alaga. Uh, wild sila na narito sa fish pond na to. Fish pond siya, pero Natural o wild yung mga alimango at hipon dito dahil hindi sila pinapakain ng feeds. Kumbaga organic talaga siya, no? Natural yung mga hipon, alimango, sugpo na nahuhuli sa fish pond na to. Yan ang kagandahan ng mga seafoods dito. Ang sabi ng mga nangingilaw natin kasama doon banda, so dalawa yung ilaw nakikita nyo sa likuran ko. Uh, ang dami raw nilang nahuhuli, no, ng mga hipon. Talagang halos kawil, talagang ano, salo lang sila ng salo. Ang tawag doon? Yung lambat lang sila ng lambat, no, ng hipon dito. Sabi nga ni Gerald Anderson, maswerte lang daw ngayon kasi ang tawag dito, kati ang tubig, medyo mababaw, kaya kita yung mga seafoods, alimango at hipon, sugpo dito sa fish pond na to.
Ano eh.
So dito kita rin namin ano, yung mga hipon, sugpo na lumalangoy. Lumalangoy. So ang dami nga talaga nakalutang ng mga hipon sugpo dito. Kaya lang wala kaming ano no, pan ano yun, panghuli.
Panghuli. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Yan.
Tutukan mo natin. Ito, ito sir. Yan, ito na siya.
Yan, kita nyo ba? Yan oh.
Huli ka ngayon dito. Dito ka pupunta.
Sige, lakpain mo, lakpain mo, biglain mo.
Alam niya rin. Alam niya rin. Alam niya rin.
<laughs> So marami talagang mga hipon, no?
Ala.
Kahit kami kitang-kita namin, wala lang kami panghuli. Pero ayan na naman, umuulan na naman. Umuulan na naman. So galing sa, anong tawag diyan, boss? Sa pinanggalingan nyo? Lambat?
Ah.
Lambat ano? So yan yung mga huli, no? Pero mamaya tignan natin doon sa pag-ahon natin. Ito, ang lalaki.
Hipon po at isang sugpo.
Grabe, hipon at sugpo, ang dami. Pati ito, oh.
Ah, naulan na.
So umuulan na, masyado na malakas yung ulan, kaya kailangan na naming umahon talaga.
Basa na rin okay.
Basa na kami, no? Naliligo na kami sa ulan. <laughs> So let's go.
Sige po.
Masyado na malakas yung ulan, kaya kailangan na naming sumibat talaga dahil nababasa na kami ng ulan. Mas malakas ngayon yung ulan kaysa kanina, no, pagbalik namin. So, kaya kailangan naming magmadali. <laughs> Ligo na kami sa ulan. <laughs> Pero exciting kasi ang daming huli ng grupo, ano. Wow! Basa tayo ng ulan, sobrang lakas ng ulan. Grabe. Naligo na kami sa ulan pero masaya naman ang grupo dahil maraming huling hipon. Sayang kung hindi umulan, mas marami pa kaming nahuling mga hipon. Wow. Ay, mga hipon, oh. Yun. Yan. Okay. Okay.
Yan, mga hipon na nahuli. Tingnan natin. Yun po. Dami. Ito. Iba to.
Oh, yung kanina po yan.
Ay, okay. Sige. Ito yung huling hipon, ano? Ito yung mga sugpo. Hipon na malalaki. So, yan. Dami pa rin huli, no? Pero nakakatuwa. Ang dami nating nahuli. At the same time, naligo tayo sa ulan. Pero ilang oras lang, no? Nang huli ang grupo para makahuli ng ganong kadami alimango at hipon. So, yun yung mga kasama natin, no? Na nangilaw. Okay. Basang-basa kami at naliligo sa ulan. Saka si Gerald Anderson, ganun din. Ayan, oh, tumatalon pa yung mga hipon na nahuli. Okay. Ayan, gumagalaw pa. Ayan, tignan natin. Tatalian nila ng tali yung mga alimango para hindi makakagat yung mga sipit. Ah, tignan natin, ang galing ni Kuya maghawak ng alimango. Sanay na sanay yung dalawa, oh. Ah, tatalian. Oh, ganun lang pala pagtali. Tignan natin, inapakan ng paa. Mas malaki yung isa, oh. Kaya lang, walang sipit na yung isa. Hawakan ng paa. Tapos tatalian. Yan. Para hindi siya makasipit. Hindi makadisgrasya ng mga tao.
Ah. Ah.
Ayun. Tanggalan daw ng paa. Ayan, sige. Ayan, oh. Ito yung sipit. Naku. Delikado. Oh. Ang galing. Parang si Harabas din to, ah. So, iniimbitahan natin si Harabas, no, na bumisita dito sa Barangay Makulbo, Mamburao, Occidental Mindoro para makasama tong mga batang to sa panguhuli ng alimango, hipon, yan oh, laki. Oh, ganun lang pala pagtatali, no? Yan. Kuya, doon din yung isa, no? So, kay Mister Harabas, so, iniimbitahan namin kayo <laughs> dito sa Barangay Makulbo, uh, Eco Farm sa pag-aari ni Ate Claudette para manghuli, mangilaw ng mga alimango at hipon sugpo. Ayan. Okay.
Yun, no? Talagang nakaamba na yung mga ano niya. Yun, no? Hangin pa. Ito ka na.
Ulat mo ako yung
Galing, hustler na hustler siya mag ano, magtali ng alimango.
Ano ba parang sa
Gumagalaw pa.
Ito wala na ba? Ha? Wala na?
Okay.
Ha? Ha? Ay, natanggal na
Okay. Ganun lang yung pagtatali ng alimango dito. So, sanay na sanay yung mga bata. So, iniimbitahan natin si Mister Harabas na dalawin ang mga tao dito, itong fish pond rito, no? Mga organic yung kanilang mga alimango, hipon, sugpo. Wala silang pinapakain feeds dito. Pakawala lang to at bahala na sila mabuhay, kumain at hanggang lumaki sila.
Tubig eh. Wala na makita.
Ah, bakit malakas ang hangin?
Oo, lakas kanina nung walang ulan.
So ito na yung mga sugpo at hipon, ano? Yan. So madami yan. Kung hindi raw umulan, eh mas marami pang mahuhuli.
Ah.
Kaya lang naligo na kami sa ulan eh, kaya kailangan na namin umahon. Ayan, oh. Pero yung may-ari, alam nyo ba, no? Maganda yon, tsaka sexy. Kaya lang ayaw talaga magpakita eh. Kaya pasensya na. <laughs> Medyo malakas pa rin yung ulan, no? Matapos na kami sa panguhuli, pangingilaw. Pero ngayon, nagpapahinga na kami at nagkakape ng mainit na kape para, para naman mainitan tayo dahil malakas yung ulan at malamig ang panahon. Pero bago yon, no, mga ka-Onyx, pakilala muna namin sa inyo ang Harabas Boy ng Mamburao Occidental Mindoro. Siyempre, sila yung nakasama natin sa pangingilaw dito ng mga alimango tsaka hipon. Sila yung mga hustler na Harabas ng Mamburao Occidental Mindoro.
Okay.
Pakilala natin, ano?
Okay.
Wala lang naman, Bernard.
Bernard po.
Bernard Salcedo, yan.
Salceda po.
Ah, anong ginagawa mo? Namamana? Nanguhuli din?
Naninig po po ng ano, alimango.
Naninigpaw ng alimango. Pangalan mo, Harabas Boy number two.
Clark po.
Clyde.
Clark po, Francisco. Clark.
Okay. Ano naman ang ginagawa mo sa pangingilaw?
Ano po, nagsushow din.
Nag?
Same lang po yung kanya.
Parehas din.
Ah.
Ah, pana, ah, sigpaw ng alimango, hipon.
Ah. Alimango.
Yan. So, ang daming huli kanina, no? Yung pangatlong Harabas Boy number three.
Diyan po, Lernale po.
Yon, si John Porinale. Ano yung ginagawa mo sa pangingilaw?
Ah, sigpaw din po. Sigpaw.
Sigpaw din.
Ah, sigpaw lang.
Okay, sigpaw din ang ginagawa nila. May panawagan ba kayo kay Harabas?
<laughs>
Um, hindi ko namin masyadong kilala yun.
Ayan ano, sila daw po ay nananawagan kay Harabas, no? Gaya nung pagbisita ni Harabas kay Mister Celso Salgado sa Sablayan, Occidental Mindoro na nanghuli ng giant gurami. Kayo po ay iniimbitahan din ng mga Harabas Boy ng Mamburao, Occidental Mindoro na bisitahin sila rito, no? Sa Eco Farm ng Barangay Maculbo, Mamburao, Occidental Mindoro para makasama sila sa panghuhuli, pangingilaw ng mga alimango, hipon, sugpo at pamamana kung meron mang isda dito sa kanilang mga pangisdaan o palaisdaan. At yan, inimbitahan po natin. Sana po ay mapakinggan ninyo <laughs> ang request ng mga Little Harabas Boy. Okay, kaway naman kayo kay Mister Harabas. Yan! Okay. Yan lamang po. Hanggang sa muli. Sana ay nag-enjoy kayo at nagustuhan, natuto sa video ito. Hanggang sa muli, maraming salamat mga ka-Onyx. Gerald Anderson! So, ay Good morning. Ito yung fish pond kung saan tayo nangilaw at nakahuli ng mga alimango, hipon, sugpo kagabi. Meron pa rin isa silang fish pond doon pabanda sa lugar na yon, yung tinatawag nilang nursery kung saan nila inaalagaan yung mga maliliit na mga alimango, hipon na doon din tayo nangilaw kagabi. Ito naman yung side view sa kanang bahagi niya. Ito yung makikita natin sa napakalawak na fish pond niya. Okay, so ayan, ito po yung ating experience dito. At gaya ng dati, sabi namin, iniimbitahan ng mga Harabas Boys ng Mamburao, Occidental Mindoro si Sir Jeff Harabas na bisitahin naman sila rito para makasama, no, sa pangingilaw, panguhuli ng mga alimango, sugpo at hipon dito sa Barangay Maculbo, Eco Farm, Mamburao, Occidental Mindoro. Siya nga pala, no, yung alimango pala na nahuli natin kagabi, pinadala na sa atin ng may-ari. So, matitikman natin siya pagdating natin sa bahay.